Natutuwa ang hari, Yahweh, dahil sa bigay mong lakas. Dahil sa iyong tulong siya ay nagagalak. Iyong ibinigay ang kanyang inaasam. Ipinagkaloob mo ang kanyang kahilingan. Selah. Nilapitan mo siya't lubos na binasbasan. Dalisay na gintong korona, sa ulo niya ay inilagay. Humiling siya ng buhay at iyong ibinigay. Ng mahabang buhay na magpakailanman. Dahil sa tulong mo, dakila ang kanyang karangalan. Dangal at kadakilaan sa kanya iyong ibinigay. Pagpapala mo'y nasa kanya magpakailanman. Ang iyong patnubay, dulot sa kanya'y kagalakan. Sa kataas-taasang Diyos ang hari ay nagtitiwala. Dahil sa tapat na pag-ibig ni Yahweh, di siya nababahala. Dadakpin ng hari ang lahat niyang mga kaaway. Bibihagin niya ang bawat isa na sa kanya'y nasusuklam. Sa kanyang pagdating, sa apoy sila'y susunugin. Sa galit ni Yahweh, sa apoy sila'y tutupukin. Walang matitira sa kanilang lahi. Sapagkat sila'y lilipulin ng hari. Sa masasamang balak nilang gawin laban sa kanya. Walang anumang magtatagumpay sa mga plano nila. Sila'y kanyang papanain. Sila'y uurong at patatakbuhin. Pinupuri ka namin, Yahweh, sa taglay mong kalakasan. Aawit kami at magpupuri dahil sa iyong kapangyarihan. O Diyos ko! Diyos ko! Bakit mo ako pinabayaan? Sumisigaw ako ng saklolo, ngunit bakit di mo ako tinutulungan? Araw-gabi tumatawag ako sa iyo, O Diyos. Di ako mapanatag, di ka man lang sumasagot. Ngunit ikaw ang banal na pinaparangalan. At sa Israel ikaw ay pinapupurihan. Ang mga ninuno namin nagtiwala sa iyo. Sa iyo umasa kaya sila'y iniligtas mo. Tumawag sila sa iyo at sa panganib ay nakawala. Nagtiwala sila sa iyo at di naman sila napahiya. Ngunit ako'y parang uod at hindi na isang tao. Hinahamak at pinagtatawanan ng kahit na sino. Pinagtatawanan ako ng bawat makakita sa akin. Inilalabas ang kanilang dila at sila'y pailing-iling. Sabi nila, nagtiwala siya kay Yahweh, hayaang iligtas siya nito. Kung talagang mahal siya nito.
Darating ang kanyang saklolo. Noong ako ay iluwal, ikaw, O Diyos, ang patnubay. Magmula sa pagkabata, ako iyong iningatan. Mula nang ako'y isilang, sa iyo na umaasa. Mula nang ipanganak, ikaw lang ang Diyos na kilala. Huwag mo akong lilisanin, huwag mo akong iiwanan. Pagkat walang sasaklolo sa papalapit na kapahamakan. Akala mo'y mga toro ang nakapaligid na kalaban. Mababangis na hayop na galing pa sa Bashan. Bibig nila'y nakabuka, parang mga leong gutom. Umuungal at sa aki nakahandang lumamon. Parang natapong tubig, nawalan ako ng lakas. Ang mga buto ko'y parang nagkalinsad-linsad. Pinagharian ang dibdib ko ng matinding takot. Parang kandila ang puso ko, natutunaw, nauubos. Itong aking lalamunay tuyong abo ang kagaya. Ang dila ko'y dumidikit sa aking ngalangala. Sa alabok, iniwan mo ako na halos patay na. Isang pangkat ng salarin sa akin nakapaligid. Para akong nasa gitna ng mga asong ganid. Mga kamay at paa ko'y kanilang pinupunit. Kitang-kita ang lahat ng aking mga buto. Tinitingnan at nilalait ng mga kaaway ko. Mga damit ko'y kanilang pinagsugalan. At mga saplot ko'y pinaghati-hatian. O Yahweh, huwag mo sana akong layuan. Ako ay tulungan at agad na saklolohan. Iligtas mo ako sa talim ng tabak. At sa mga asong sa aki gustong kumagat. Sa bibig ng mga leon ako'y iyong hanguin. Sa sungay ng mga toro ako ay iyong sagipin. O Yahweh, panalangin ko sana idinggin. Mga ginawa mo'y ihahayag ko sa aking mga kababayan. Sa gitna ng kapulungan ika'y papupurihan. Kayong lingkod ni Yahweh, siya'y inyong purihin. Kayong lahi ni Jacob, siya'y inyong dakilain. Bayan ng Israel, luwalhatiin siya't sambahin. Mga dukha'y di niya pinababayaan at hinahamak. Hindi siya umiiwas sa humihingi ng paglingap. Sinasagot niya agad ang mga kapuspalad. Ginawa mo'y pupurihin sa dakilang kapulungan.
Sa harap ng masunurin, mga lingkod mong hinirang. Ang panata kong handog ay doon ko iaalay. Ang naghihikahos ay sasagana sa pagkain. Mga lumalapit kay Yahweh, siya'y pupurihin. Maging sagana nawa sila at laging pagpalain. Mga bansa sa lupa'y kay Yahweh magsisibaling. Lahat ng mga lahi maaalala siya't sasambahin. Kay Yahweh naukol ang pamamahala. Naghahari siya sa lahat ng mga bansa. Magsisiluhod lahat ang palalot mayayabang. Yuyuko sa harap niya, mga taong hahatulan. Mga susunod na salinlahi maglilingkod sa kanya. Ang tungkol sa Panginoon ay ipahayag nila. Maging ang mga di pa isinisilang ay babalitaan. Iniligtas ni Yahweh ang kanyang bayan. Si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Pinapahimlay niya ako sa luntiang pastulan. At inaakay niya sa tahimik na batisan. Pinapanumbalik ang aking kalakasan. At pinapatnubayan niya sa tamang daan. Upang aking parangalan ang kanyang pangalan. Dumaan man ako sa madilim na libis ng kamatayan. Wala akong katatakutan, pagkat ika'y aking kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, aking gabay at sanggalang. Ipinaghahanda mo ako ng salo-salo, na nakikita pa nitong mga kalaban ko. Sa aking ulo langis ay ibinubuhos. Sa aking saro, pagpapalay lubos-lubos. Kabutiha't pag-ibig mo sa aki di magkukulang, siyang makakasama ko habang ako'y nabubuhay. At magpakailanmay sa bahay ni Yahweh mananahan. Ang buong daigdig at ang lahat ng naroon. Ang may-ari si Yahweh na ating Panginoon. Itinayo niya ang daigdig sa ibabaw ng karagatan. Inilagay ang pundasyon sa mga tubig sa kalaliman. Sa burol ni Yahweh, sinong nararapat umahon? Sa banal niyang templo, sinong dapat pumaroon? Ang taong malinis ang buhay pati ang isipan. Hindi sumasamba sa mga Diyos-Diyosan. At hindi sumusumpa ng kasinungalingan. Bibigyan siya ni Yahweh ng pagpapalat kaligtasan. Ipahahayag siya ng Diyos na walang kasalanan. Ganoon ang mga taong lumalapit sa Diyos. Silang dumudulog sa Diyos ni Jacob. Selah.
Buksan niyong mabuti ang mga tarangkahan. Buksan niyo pati mga lumang pintuan. At ang dakilang hari papasok at daraan. Sino ba itong dakilang hari? Siya si Yahweh na malakas at makapangyarihan. Si Yahweh, matagumpay sa labanan. Buksan niyong mabuti ang mga tarangkahan. Buksan niyo pati mga lumang pintuan. At ang dakilang hari papasok at daraan. Sino ba itong dakilang hari? Ang makapangyarihang si Yahweh, siya ang dakilang hari. Selah. Sa iyo, Yahweh, dalangin ko'y ipinapaabot. Sa iyo, O Diyos, ako'y tiwalang lubos. Huwag hayaang malagay ako sa kahihiyan. At pagtawanan ako ng aking mga kaaway. Mga may tiwala sa iyo'y huwag malagay sa kahihiyan. At ang mga taksil sa iyo'y magdanas ng kasawian. Ituro mo sa akin, Yahweh, ang iyong kalooban. At ang iyong landas sa akin ay ipaalam. Turuan mo akong mamuhay ayon sa katotohanan. Sapagkat ikaw ang Diyos ng aking kaligtasan. Sa buong maghapoy ikaw ang inaasahan. Alalahanin mo, Yahweh, ang pag-ibig mong wagas, na ipinakita mo na noong panahong lumipas. Patawarin mo ako sa aking mga kasalanan, sa mga kamalian ko noong aking kabataan. Ayon sa pag-ibig mong walang katapusan. Ako sana, Yahweh, ay huwag kalimutan. Si Yahweh ay mabuti at siya'y makatarungan. Itinuturo niya sa makasalanan ang tamang daan. Sa mapagpakumbaba siya ang gumagabay. Sa kanyang kalooban kanyang inaakay. Tapat ang pag-ibig, siya ang patnubay. Sa lahat ng mga taong sumusunod sa utos at tipan siya ng sumusubaybay. Ang iyong pangako, Yahweh, sana ito pa rin. Ang marami kong salay iyong patawarin. Ang taong kay Yahweh ay gumagalang. Matututo ng landas na dapat niyang lakaran. Ang buhay nila'y palaging sasagana. Mga anak nila'y magmamana sa lupa. Sa mga masunurin, si Yahweh isang kaibigan.
Ipinapaunawa niya sa kanila kanyang kasunduan. Si Yahweh lang ang laging inaasahan na magliligtas sa akin sa kapahamakan. Lingapin mo ako at ako'y kahabagan. Pagkat nangungulila at nanlulupaypay. Pagaanin mo ang aking mga pasanin. Mga gulo sa buhay ko'y iyong payapain. Alalahanin mo ang hirap ko at suliranin. At lahat ng sala ko ay iyong patawarin. Tingnan mo't napakarami ng aking kaaway. At labis nila akong kinamumuhian. Ipagtanggol mo ako't iligtas ang aking buhay. Huwag tulutang ako'y malagay sa kahihiyan. Pagkat kaligtasan ko'y sa'yo nakasalalay. Iligtas nawa ako ng kabutihan ko't katapatan. Sapagkat ikaw ang aking pinagtitiwalaan. Hanguin mo, O Diyos, ang bayang Israel sa kanilang kaguluhan at mga suliranin. Ipahayag mo ako, Yahweh, na walang sala. Pagkat ako'y matuwid at sa iyo'y lubos na umaasa. Yahweh, ako'y siyasatin mo at subukin. Hatulan mo ang iniisip at ang aking hangarin. Pag-ibig mong wagas ang aking patnubay. Ang iyong katapatan ang lagi kong kaagapay. Di ako nakikisama sa walang kwentang tao. Hindi ako nakikiisa sa mga hipokrito. Ang nakikisama sa kanila ay aking kinamumuhian. At ang makihalo sa kanila ay aking iniiwasan. Kamay ko'y malinis pagkat ako'y walang kasalanan. Ako'y lumalakad, Yahweh, sa paligid ng iyong altar. Awit ng pasasalamat ay aking inaawit. Gawa mong kahanga-hanga ay aking sinasambit. Mahal ko, Yahweh, ang templo mong tahanan. Sapagkat naroroon ang iyong kaluwalhatian. Sa parusa ng masasama, huwag mo akong idamay. Ilayo rin sa parusa ng mahihilig sa pagpatay. Mga taong walang magaw kundi kasamaan. At palaging naghihintay na sila ay suhulan. Ngunit para sa akin, gagawin ko ang tama. Kaya iligtas mo ako at sa akin ay maawa. Ako ay ligtas sa lahat ng kapahamakan. Pupurihin ko si Yahweh sa gitna ng kapulungan. Si Yahweh ang ilaw ko at kaligtasan. Sino pa ba ang aking katatakutan? Si Yahweh ang muog ng aking buhay. Sino pa ba ang aking kasisindakan?
Kung buhay ko'y pagtangkaan ng taong masasama, sila'y mga kalaban ko at mga kaaway nga. Mabubuwal lamang sila at mapapariwara. Kahit isang hukbo ang sa akin pumalibot, hindi pa rin ako sa kanila matatakot. Salakayin man ako ng mga kaaway, magtitiwala pa rin ako sa may kapal. Kay Yahweh ay isang bagay lang ang aking hiniling. Iisa lamang talaga ang aking hangarin. Ang tumira sa templo niya habang buhay. Upang kagandahan ni Yahweh aking mapagmasdan. At doo'y humingi sa kanya ng patnubay. Itatago niya ako kapag may kaguluhan. Sa loob ng kanyang templo ako'y iingatan. Sa ibabaw ng batong malaki ako'y ilalagay. Matatalo ko ang mga nakapaligid kong kaaway. Sa templo'y sisigaw ng may kagalakan, habang mga handog ko'y iniaalay. Aawitan ko si Yahweh at papupurihan. Pakinggan mo ako, Yahweh, sa aking panawagan. Sagutin mo ako at iyong kahabagan. Nang sabihin mo, Yahweh, lumapit ka sa akin. Sagot ko'y, nariyan na ako at kita'y sasambahin. Huwag ka sanang magagalit sa akin. Ang iyong lingkod, huwag mo sanang palayasin. Tinulungan mo ako, Diyos ng aking kaligtasan. Huwag mo po akong iwan, at huwag pabayaan. Itakwil man ako ng aking ama at ina. Si Yahweh ang sa akin ay mag-aruga. Ituro mo sa akin, Yahweh, ang iyong kagustuhan. Sa ligtas na landas ako'y iyong samahan. Pagkat naglipana ang aking mga kaaway. Sa mga kaaway ay huwag akong ipaubaya. Na kung lumulusob ay mga pagbabanta at kasinungalingan ang dalang sandata. Naniniwala akong bago ako mamatay, kabutihan ni Yahweh aking masasaksihan. Kay Yahweh tayo'y magtiwala. Manalig sa Kanya at huwag manghinawa. Kay Yahweh tayo magtiwala. Tagapagtanggol kong Yahweh, ako'y nananawagan. Sana iyong pakinggan itong aking karaingan. Kung katugunan ay hindi mo ibibigay, para na rin akong nasa daigdig ng mga patay. Pakinggan mo sana ang paghingi ko ng saklolo. Kapag itinataas ang kamay ko sa iyong banal na templo, huwag mo akong ibilang sa mga masasama. Napawang kalikuan ang mga ginagawa.
Kung magsalita'y parang mga kaibigan. Ngunit sa puso'y may pagkamuhing taglay. Parusahan mo sila sa kanilang ginagawa. Pagkat mga gawa nila'y pawang masasama. Parusa sa kanila'y iyong igawad. Ibigay sa kanila ang hatol na dapat. Mga gawa ni Yahweh ay di nila pinapansin. Mabubuti niyang gawa'y ayaw intindihin. Kaya't sila'y kanyang pupuksain. At hindi na muling pababangunin. Si Yahweh ay dapat purihin. Dininig niya ang aking mga daing. Si Yahweh ang lakas ko at kalasag. Tiwala ko'y sa kanya nakalagak. Tinutulungan niya ako at pinasasaya. Sa awiti pinasasalamatan ko siya. Iniingatan ni Yahweh ang kanyang sambayanan. Siya ang kanlungan ng kanyang haring hinirang. Iligtas mo, Yahweh, ang iyong bayan. Ang mga sayo ay iyong basbasan. Alagaan mo sila magpakailanman. Tulad ng pastol sa kanyang kawan. Purihin niyo si Yahweh, mga nilikha sa kalangitan. Kilalanin ang kanyang lakas at kanyang kaluwalhatian. Purihin ang kanyang maluwalhating pangalan. Sambahin si Yahweh sa banal na kaayusan. Tinig ni Yahweh naririnig sa ibabaw ng dagat. Ang dakilang Diyos ay nagpapakidlat. Umaalingawngaw at naririnig ng lahat. Tinig ni Yahweh makapangyarihan at punong-puno ng kadakilaan. Maging mga punong sedar ng Lebanon. Sa tinig ni Yahweh, mawawasak ang mga yon. Parang guyang pinalulundag niya ang mga bundok ng Lebanon. Parang torong pinalulukso niya ang bundok Hermon. Dahil sa tinig ni Yahweh, kidlat ay gumuguhit. Kapag siya'y nagsalita, disyerto'y nayayanig. Inuuga niya pati ang ilang ng Kades. Sa tinig ni Yahweh, mga usay napapaanak, at nakakalbo pati ang mga gubat. Lahat ng nasa templo'y sumisigaw, ang Diyos ay papurihan. Si Yahweh naghahari sa mga kalaliman. Nakaupo sa trono, bilang hari kailanman. Si Yahweh ang nagbibigay lakas sa kanyang bayan. At pinagpapala sila ng mapayapang buhay. Mga kaaway ko'y di mo hinayaang magmataas. Sa'yo, Yahweh, aking Diyos, ako'y dumaing. At ako na may iyong pinagaling. Hinango mo ako mula sa libingan.
At mula sa hukay, ako'y muli mong binuhay. Purihin si Yahweh, siya'y inyong awitan. Ninyong bayang hinirang, siya ay pasalamatan. Pasalamatan ninyo ang banal niyang pangalan. Ang kanyang galit, ito'y panandalian. Ngunit panghabang buhay ang kanyang kabutihan. Sa buong magdamag, luha may pumatak. Pagsapit ng umaga, kapalit ay galak. Sinabi ko sa sarili pagkat ako'y panatag. Kailan may hindi ako matitinag. Kay buti mo, Yahweh, ako'y iyong iningatan. Tulad sa isang muog sa kabundukan. Ngunit natakot ako nang ako'y iyong iwan. Sa iyo, Yahweh, ako'y nanawagan. Nagsumamo na ako ay tulungan. Anong halaga pa kung ako'y mamamatay? Anong pakinabang kung malibing sa hukay? Makakapagpuri ba ang mga walang buhay? Maipapahayag ba nila ang iyong katapatan? Pakinggan mo ako, Yahweh, at kahabagan. O Yahweh, ako po sana'y tulungan. Pinawi mo itong aking kalungkutan, pinalitan mo ng sayaw ng kagalakan. Pagluluksa ko ay iyong inalis. Kaligayahan ang iyong ipinalit. Awit sa iyo ng papuri at hindi ako tatahimik. O Yahweh, aking Diyos, pasasalamat ko'y walang patid.